Ilang araw bago ang kaabang-abang na Grand Biniverse sa Araneta Coliseum on November sixteen and seventeen, nagbahagi ng kani-kanilang mga pangarap sa buhay ang mga miyembro ng Bini. Partikular na rito ang Bini members na sina Gwen at Maloi. Sa panayam ng A B S C B N News sa dalawang miyembro ng Nation's Girl Group, sinabi nila na bukod sa pag-awit at pagsayaw, ay dream din talaga nilang umakting. Para kay BINI Gwen, bagamat thankful siya sa tinatamasang kasikatan ng grupo, pumasok din sa kanyang isip ang maging aktres at ang pagiging isang modelo. Kapansin-pansin naman ito sa kanyang mga outfit na dinagdagan pa ng kanyang short hair na mas nagpaigting ng kanyang model look. Ganito rin ang sinabi ni BINI Maloi na bukod sa kanyang hilig sa fashion na makikita naman sa kanyang mga outfit, pangarap din nito ang umakting. Aniya, kapag nanonood siya ng mga teleserye o K-drama ay napapaisip siya na sana ay magawa niya rin ito someday. Nang tanungin naman kung sino ang gusto nitong maka-eksena sa acting scene, walang kaabog-abog na sinagot ni BINI Maloi na ito ay walang iba kundi si Miss Maricel Soriano.